Mayong hapon, mga kabakas. Subong kita mapastol sang aton kambing. Kay kaninang umaga, nagpunla po tayo at nagtanim ng ating mga pakain sa ating mga alaga. Kaya ngayon po, naipastol ang ating mga alaga. Ngayon po sila lumabas ngayong hapon. Hapon po pala, hapon. Kaya medyo ano ang panahon. Malamig ang panahon, mga kabakas. Kaya po ngayon tayo nagpastol ng ating mga alaga. Wala po dito yung iba, nasa loob po ng gubat na yan. Kaya mga kabakas, follow po and share ng aking mga videos araw-araw. Hanggang dito lang muna, mga kabakas. Marami pong salamat and magandang hapon. And God bless. Happy farming. God bless all.